Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Hapon na eh.
Wow.
Hapon.
Lechon manok ah.
Kumusta si Duterte day? Ha? Kumusta si Duterte? Wala na ba may nagkita? Ako mo magkita.
Pilosopo. Ba, kakaiba yung washing machine mo, idol ah. Yori ka pang brand ah.
Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko.
But no, well, we.
Bahala kayo dyan.
Ano bang ibig sabihin ng love is blind?
Na love is blind, parang dahil sa pag-ibig mo sa kanya, parang na-blind ka kahit sinasaktan ka lang. Kasi pag kasama mo siya, parang iba na ang feeling mo. Para kang lumilipad, you're flown when on the sky. Parang nakikita mo yung magandang lugar, buong kalangitan.
Mukhang tumugma na si Ninya. <laughs>
Kung ang manok ay putak ng putak at ang aso ay tahol ng tahol, ano naman ang tao?
Ungol ng ungol.
Ungol lang, ungol. <laughs> Biguya gini mo dali.
Pare. Totoo pare. Lang sana saan ang bahay ni Mang Dodong? Ah, si Mang Dodong. Mula sa bahay na yun, kita niyo, ayun, may yero. Bumilang ka ng 9 na bahay. 9 na bahay. Papunta rito, sa kanan.
9 na bahay. Papunta rito, sabi niya.
Napagod ang loko. Yan na, yan na, yan na. Paparating na siya, yan na. <laughs> Pare, ito yung pang-9 na bahay eh. Ako si Mang Dodong, pare. Ha? Ikaw si Mang Dodong? Bakit di mo agad sinabi, pare? Napagod pa ako.
Bugoy. Pinagod pa. <laughs>
Kami! Ano? Buhatin mo nga muna yung bigas doon.
Mamaya na, nagkakabit ako ng plaka eh.
Ano plaka? Plaka ba yan?
Ano tingin mo dyan?
Business permit and licensing, ano yan?
Permit.
Business permit pala.
Sagot lagi kay sagot. Hello?
Tinkerbell. Tank build.
Tinkerbell? Tinkerbell ni? Tinkerbell? Ha? Tinkerbell!
Ay, dili ni si Tinkerbell. Justin Bieber.
Justin Bieber.
Buang Tinkerbell.
Asa ba ka Tinkerbell?
Ha?
Tinkerbell ka?
Kasilong ko kay nagulan, manggod.
Wow, Tinkerbell.
Mabasa kong pako ba?
Wow, si Balmon.
Pagkakyat ni Balmon.
Pedro, huwag ka maingay. Tumayo ka nga.
Pedro, di ba?
Ah. <laughs> Mas nakakatakot. <laughs> Joke time. Sa mental hospital.
Hello, Mental Hospital, good morning.
Hello? Mental hospital po ba to?
Opo, mental po ito. Bakit po?
Eh, itatanong ko lang sana kung may pasyente pa ba kayo dyan sa room 1, 2, 3?
Ay, wala na po. Nakatakas po kaninang umaga. Bakit niyo po na ito, no?
<laughs>
O, bakit kayo tumatawa?
Wala ho. Sinigurado ko lang po kung talagang nakatakas na ako.
Siya pala yung galing dun.
Masakit yung ulo mo?
Oo, masakit.
Hala, baka bobo ka!
What? Yun lang. Ay, nako. Ganun na pala ngayon. Sumakit yung ulo.
Buha po nung babaw, isa ni bagi kaon nimo? Tae! Kaon siguro ka tae at puting baho ang kababa!
13 years mag-toothbrush daw kasi.
Pulis lang? Sana kung Richard pangalan nun, nakakatakot.
Eh, kung sa'yo.
Bam.
Ay, kuya. Sino po yung bantay dito?
Ako, bakit?
Eh di, so ito binili, magkano ba to?
26.
26. Tapos, 20 lang yung sukli mo. Porque tatanga-tanga yung bumili. 20 lang yung sukli mo, sandaan yung pera niyan.
Saan ba yung bumili?
Dito.
Hindi yan bumili dito, boss.
Saan ka ba bumili? Dito sa kabila ko bumili. Sa kabila pala bumili.
Tatanga-tanga ka eh.
Maling tindahan pala. Diskarte para matuto mag-drive ng mag-isa. May video tutorial ah.
Siguraduhin nasa neutral ang kambyo.
Manual.
Ilagay ang seatbelt.
Habang diinan ang tapakan sa kanang paa.
Ayos ah. Ayos. Umaandar na.
Ayos talaga.
Ayos ah. Ang galing.
Kaya natuto ka na.
Paano bumilis?
Idiin mo pa ang tapakan sa kanan.
Wow. Ang saya-saya. Madali lang pala.
Yan, bumilis na.
Paano huminto? Magpreno.
Para naman matuto magpreno, abangan ang part 2 ng bidyong ito next week.
Next week ka pa hinto. Talaga. Yung ang ganda na nga. Sana ang buwelo mo sa pag-finishing. <laughs> May sagabal eh.
Eh, Pete.
Ah, apil tong nangot.
Libre pati na yung nangutot.
Ano?
Kala niya buhay. <laughs>
Wala ka ano?
Kahit sino rin eh.
Sino na ba? Ano mga tinda dyan? Tahong? Ayoko, nakakain ako kagabi.
Anong klaseng taong ba yun? <laughs> Tuwang-tuwa si ate eh. Nakarelate siya. Aliw talaga yan. <laughs> Tinakpan yung bibig eh. Ang layo naman.
Kay na ko napilian sapatos. Alay. Kini.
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 <laughs> Kini nga talaga.
Kini ako.
Ang ganda naman ng brand. Sapatos niya. Kini. <laughs>